Oo, oh, di. Walang traffic ah. Sakto, walang traffic. Kaya pupunta iba yun. Dito palangka tayo. Libtong. Libtong. Kakatawa naman yung traffic pag oras na ano eh. Yung yung ano, kalabasan ng mga ano, truck. Yun ang ano ng traffic. Pero pag oras na naman, ay may may may, may oras kasi labas ng mga ano sa truck eh. Hindi pwedeng basta-basta sila lalabas na ano, hulihin sila. Eh makulimlim na naman eh, baka mamaya eh. Ano naman eh, may L P A daw. Ah, medyo ano ang ano. Una. Yeah. Dito sa super medyo maluwag. Eh mamaya, yun ang ano naman mamaya. Pag na labasan ng truck, ayun na. Yun na tayo na. Ah, traffic. Yung traffic no. Ah, truck oh. Yung ano eh, yung palabas ng ano sa Libtong. Yung labasan super eto, ayan. Di ba? So, ayan.
Medyo ano nga. Ah. Ang lingkod. Sabay-sabay din na ano rito, traffic din dito. Na medyo ano, ayan. Almusal na po kayo. Ah, ano na po tayo ng tanghalian. Eh, eh. Isip-isip naman na ngayon ng ano. Kung ano maiulam. Asos, Ginooy. Oh, yeah. Sundo po kasi ako ng service ko rito sa ano, Pamilya Andrea ba yun? Pamilya Andrea dito sa may ano ng Libtong. Yan. Tapos lang ang konti ng Lemon Square. Yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, same pala yun. Ito, ito yung ano, Lemon Square. Yo. Yan, kakalabasan ng mga truck. Ang mga truck ay lumalabas. Ay lumalabas. Lalim po tayo. La la la. Lapit lang rin dito yan eh. North Riverside. Tabi lang nito. Ano? North Riverside yun. Ayan na. Cafe Andrea. Oh. Po tayo. Ako isusundo pa po sa service ko. Ito po. Cafe Andrea. Welcome. Oh, yeah. Pasok po tayo. Oh, yeah. Oh. Oh. Iyon. Sunduin ko na sila. Ayun, oh. Sunduin ko na. Opya. Ay, na. Ayun. Oh, thank you po. Oh. Ayan. Almusal na po. God bless!